Magandang gabi, mga tagapakinig. At welcome dito sa RomansaDiaries. Isang gabi na naman ng init, kilig, at pantasya ang ihahatid namin sa inyo. At ngayon, isang mainit at nakakapasong kwento ang tampok natin ngayong gabi. Handa ka na ba? Huminga ng malalim. Dahil ang kwentong ito ay dahan-dahan, pero siguradong titindi habang tumatagal. Ang guro at ang matandang janitor, isang lihim na atraksyon sa loob ng tahimik na eskwelahan. Clarita Villanueva, trenta y dos anyos, guro sa senior high school, kilala sa buong paaralan hindi lang sa kanyang katalinuhan, kundi dahil sa kanyang malusog, bilugang dibdib na tila laging pilit tinatakpan ng kanyang hapit na uniporme. Mabait, magiliw, ngunit may tinatagong init sa katawan. Mang Fidel, Omo anyos, janitor ng eskwelahan, tahimik, laging nagmamasid, tila inosente, ngunit mapanuri ang mga mata. Hindi halata, pero matagal na palang may lihim na pagnanasa kay Ma'am Clarita. Tahimik ang hapon sa eskwelahan. Wala nang estudyante, wala nang guro. Tanging si Clarita na lamang ang natitira sa faculty room, abala sa pag-aayos ng kanyang mga papel. Suot niya ang puting blouse na halos humuhugis na sa bilog ng kanyang dibdib at itim na paldang hapit sa kanyang balakang. Napabuntong hininga siya. Ang bigat talaga. Araw-araw bitbit ko to. Sabay hawak sa kanyang dibdib na tila lagi niyang hinahanap ng suporta sa bra. Ngunit sa kabilang sulok ng silid, hindi niya alam. May mga matang tahimik na nakamasid. Si Mang Fidel. Luma na ang uniporme, luma na ang katawan, pero ang kanyang pagnanasa, sariwa, buhay na buhay. Ma'am, ako na po magpupunas diyan sa labas, ani Mang Fidel. Tila inosente ang tono. Ngunit ang mga mata nito, pasimpleng bumababa, tumitingin sa bawat galaw ng dibdib ni Ma'am Clarita, lalo na tuwing siya yumuyuko, lalo na tuwing naiipit ito sa gitna ng mga butones. Salamat, Mang Fidel. Ay nako, nakakahiya sa inyo. Mahinhin ang tinig ni Clarita, pero sa ilalim ng kanyang mga salita, may kakaibang kuryente. Ramdam niya. Ramdam din ni Mang Fidel. Hindi ito ang unang beses na ganito ang tensyon sa pagitan nila. Ngunit ngayon, Tila may kakaibang pangyayaring magaganap. Lumalim ang gabi. Humina ang ilaw. Dumilim ang paligid ng eskwelahan. Habang papalabas si Clarita, napansin niyang may natapong tubig malapit sa hagdan. "Naku, baka madulas pa ako rito," sabi niya. Ngunit huli na, nadulas siya ng bahagya. Sakto namang napadaan si Mang Fidel at agad siyang nasalo. Ngunit ang kanyang mukha, sumubsob sa dibdib ni Clarita. Malambot, mainit, mabango. Lalo na't pawisan na ang guro sa buong araw na trabaho. Nagkatinginan sila. Ilang segundo lang. Pero tila isang siglo ang bigat ng katahimikan. "Pasensya na, ma'am. Hindi ko sinasadya." Ngunit hindi na agad lumayo ang matanda. Nanatili ang palad niya sa tagiliran ni Ma'am Clarita. Dahan-dahan nitong naramdaman ang lambot, ang init, ang hinahanap-hanap niyang pagdampi. Si Clarita, hindi na rin umiwas. Bagkus, mahina ang tinig niya nang biglang magsalita. "Kung alam mo lang, Mang Fidel, matagal ko nang napapansin kung paano ka tumingin." Napangiti ang matanda. Lumapit ng kaunti. "Eh kung ganun, ma'am, pwede ko na ba aminin? Matagal ko nang pinapangarap ang hinaharap mo." Sabay tingin sa kanyang dibdib na ngayon ay halos mahulog na sa suot na blouse. Hindi na sumagot si Clarita. Bagkus, siya na mismo ang humawak sa matandang kamay. Dinala ito sa ibabaw ng kanyang dibdib. Pinikit ang mga mata. Huminga ng malalim. "Mang Fidel, huwag kang titigil. Gusto kong maramdaman na may humahanga pa rin sa akin bilang babae." Hindi na nag-aksaya ng panahon ang matanda. Dahan-dahan, buong galang, buong pagnanasa. Marahan niyang hinaplos ang lambot ng dibdib ni Clarita kahit natatakpan pa ito ng manipis na tela. Mabagal, masuyo, tila sinasaulo ang bawat hugis, bawat kurbada. Si Clarita, napapikit, napakagat-labi. Hindi na siya guro ngayon. Isa na siyang babae na nauuhaw sa haplos, sa pansin, sa pagnanasa ng isang lalaki, kahit pa ito'y isang matandang janitor lamang. Sa loob ng maliit na supply room, doon sila nagtuloy. Tahimik, walang nakakakita. Si Mang Fidel, pinaupo si Ma'am Clarita sa kahoy na lamesita. Marahang hinaplos ang kanyang leeg. Pababa, pababa.
Hanggang sa tuluyang tanggalin ang ilang butones ng kanyang blouse. Tumambad ang malambot, maputing dibdib, bakat ang kulay rosas na bra. Napalunok si Mang Fidel. Napakaganda mo, ma'am. Kahit sino, mahuhumaling. Wala akong pakialam. Kung ikaw lang ang magpapahalaga, sapat na. Dahan-dahan niyang hinalikan ang balikat ng guro, pababa sa leeg, hanggang sa sumubsob muli sa malambot na dibdib nito. Naroon ang init, naroon ang pagnanasa, pero naroon din ang paggalang. Hindi minadali, hindi binastos, sinamba, dinama, hanggang si Ma'am Clarita na mismo ang bumulong. Mang Fidel, kung na ngayon lang mangyayari to, huwag mo akong bibitinin. At hindi siya binigo ng matanda. Marahan, mabagal, mainit. Bawat halik, bawat haplos, dama ni Clarita na siya'y isang babae, hindi lamang isang guro. Habang ang kanyang dibdib ay nilalaro ng labi at dila ni Mang Fidel, lalo siyang nabuhay, lalo siyang nasabik. At sa loob ng gabing iyon, sa gitna ng isang madilim na eskwelahan, nagtagpo ang init ng isang gurong may malalaking hinaharap at ng matandang janitor na matagal nang nauuhaw sa pag-ibig. At dito na nagtatapos ang unang parte ng ating maikling serye na may halong paglalambing sa ating mga tagapakinig. Sana ay naibigan ninyo ang ating mainit, mapusok, ngunit masarap balik-balikan na kwento ngayong gabi. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe dito lang sa RomansaDiaries. Dito, kahit ang simpleng pantasya, kaya naming gawing totoo sa isip mo.